Mga tanghali, mga idol. Dito tayo ngayon sa ano, Smart Box, Meycauayan. Sauli tayo ng empty, mga idol, oh. Inabot tayo ng break time. Tayo ng break time, idol. Yung mga CY nila. Yung mga bagong dating lang yan, mga idol. Darating lang yan. Tapos na sana kami diskarga lang, abutan kami ng break time. Empty na kami, oh. Mga idol. Abutan na yan ng break time yung AIR natin nandun pa sa ano, control. Hindi pa natin makuha kasi break time pa, alauna pa ang pasok. Yan, idol, oh. Ganda rin sana para ano dito, mga idol, kasi maluwag na siya, hindi siya katulad dati. Masikip. Ito maluwag na siya. Yan, dulo. Ayan. Ito yung nila dito. Mga idol, oh. Ayan, CY nila. Smart Box, Meycauayan. Abutan tayo ng cut off. Alauna pa ang balik. Mga idol, oh. Tayo. At tapos na sana tayo sa huli, nga lang yung papel natin naabutan ng cut off. Pabalik tayo ng alauna. Mga idol, oh. Outfit check. Outfit check, mga idol. Kailangan naka-complete PPE tayo. Ayan. Complete PPE tayo, mga idol. CY nila dito.
Lawak. Ganda rin yung siway na dito, idol, eh. Malawak, paradahan. Kahit ilang truck pa magkasya pwede. Kasi marami, puno malaki. Hindi basta-basta pupuno mga idol, oh. Unit natin. Shout out sa mga kasabayan natin magsauli. Kakarating lang nila. Ano. Ito yung container namin mga idol na binaba na. Costco. Container natin mga idol.